Ayun o. Nag-deliver tayo mga kamaster na ano. Anak! Sino maghawak nito?
Ako!
Sino nasa huli?
Ako. Hello guys! TST! Sama mga TST.
May deliver kami.
May May deliver kami.
Ano? Deliver.
May deliver lang.
Let's go mga ka-idol.
Let's go. Ala, nahulog mo, TST.
Ayun o, dito na kami mga guys sa ano, palengke. Magkikita kami sa palengke. Guys, magkikita kami ngayon sa palengke.
Nope.
Sabi mo, guys, magkikita kami ngayon sa palengke.
Guys, magtinda kami sa palengke.
Magkikita kami sa
Magkikita kami sa palengke.
Kaya yung bibili
Magtitinda ah.
Yung bibili.
Sa TST.
Eh, paano yung dati pagbenta?
Ay, babalik tayo.
Daddy, babae yun lalaki?
Ha?
Babae?
Hindi ko nga alam kung babae o lalaki. Mamaya tawagan natin si Mami.
Sorry po.
Ayun mga guys, nandito kami sa palengke.
Dito kami sa palengke
O, kuhaan mo yung palengke. Guys, inaantay namin yung tao. Inaantay namin yung tao.
Inaantay namin yung
Customer.
OTA. 08 pala. 08. Tao. 08. O O.
Kasi.
O R.
Yan. Ayun mga idol, inaantay namin yung ano, yung customer.
TST.
Hindi ko alam kung andito kami ngayon sa ano, palengke, kasama ko yung dalawang ano, bunso.
Ano ibig sabihin ng TST? Ano?
Oh.
Temple, hindi temple.
Ayun mga idol.
Ay nga eh, ay temple.
Antayin natin. Tawagan ko lang yung ano.
Di ba, bawal ito magbomba?
Ha?
Bomba?
Kunin mo yung bula mamaya.
Hindi naman yan po.
Hindi ito, bomba. Gaganon.
Ayun, bawal.
Bawal yan, kailangan yung ninja.
Ayun mga idol, antayin natin.
Marunong ka mag-ninja, ano? Ninja motor.
Daddy.
Oh. Ayun. Ayun na yata. Baby, hawakan mo, dali. Ayun na yata, oh.
Sino ba?
Ayun. Dali, sakay na kayo.
Saan dyan?
Sunod na kayo dun, dali.
Saan dyan? <laughs> Ha? Ha? Ikot lang siya. Ikot lang daw siya.
Ha?
Ikot lang ata. Ano ba yun?
Wala, umalis eh.
Ano ba? Daw deliver ba daw?
Opo. Di, ay, tawagan.
Pwede ba sakay? Baho!
Hindi ko nga alam kung saan. Eh, akin nakatawagan ko sa mami mo. Ayun, oh. <laughs> Yung pala. Ayun mga idol, andito na yung may-ari ng idol. Ayun yung mag-asawa, ayun. Andito yung isa nagpapabarya kasi wala pa yung...
Di kasya ba ako dito?
Ha? Opo.
Oo, kasya ka dyan.
Okay, video mo sila. Dali.
Kasi gumagawa ka.
Oh. Oh.
200 po na.
Ah, sige. Oh. Hawakan mo. Oh, sige. Eh, video mo sila, dali.
Saan ako?
Thank you.
Dito siya sa harap, Daddy. Gusto niya yung
Oh, dali. Dito ka na. Mga tagtag yung totoy mo dyan, oh.
Ay, ay, ay.
Denver.
Daddy, tanggili.
Ay! Pip! Pip! Pwede mo talaga yan!
Di yan, kaya yan ni Daddy, si Daddy pa.
Ay, talaga ito. Orange nga yun, oh. Pwede huwag ka magbangking.
But mga ka-idol, pauwi na kami ng bahay. Ah, oy!
Pwede dahan-dahan ka lang!
Dahan-dahan.
Di yan, huwag ka matakot.
Dahan lang.
Pwede mag-pip ka, baka may ano.
Ha?
Mag-pip ka, baka may... Ah!
Huwag ka Kasi matakot, bakla ka ba?
<laughs> Mag-asawa pala eh.
First time mo lang kasi.
Mag-asawa pala pumunta.
Di, dahan-dahan na.
Yan mga idol, yung ano, nakuha na yung item. Nagbayad na rin sila. 200.
Uy, Daddy!
Ito ba ingay? Nakakahiya sa mga kapistahan.
Hindi mo bumili.
Eh, pauwi na kami. Ayan na, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang gabi po. Araw po ngayon ng linggo mga idol. Dito tayo sa gilid. Kapit. Ayan o.
Hindi kasya.
Lang, huwag ka muna sumingit.
Opo. Ayan mga idol. Huwag mo takpan.
Hindi nakatakpan.
Doon na tayo. Ayan o. Sama ko yung dalawang bunso.
Dito!
Ayan mga pugi o. Kuha mo yung mga pugi.
Kuya!
Ayan.
Kuya!
Ay, <laughs> ayan o. Ayan.
Meow, meow!
Tambay yung mga pugi.
Meow, meow!
Ano? Meow, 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 meow.
Pagkakabagal.
Uy, ay, ay, sinasayas nito no.
Ah, pagkakabagal naman po.
Yun. Oh, tara kayo. Sabi mo, bye-bye mga kamaster, doon na sa loob.
Bye-bye! Just give me the money.
Ha?
Just give me the money.
Ay. Oo nga pala. Oh. Sabi mo kay mami na ano, bayad ng ala. Patay, nahulog. Saan ko ba nilagay?
Sa bulsa.
Nahulog, anak.
Balikan natin.
Ala.
Patayin ko na to?
Patay mo na yan, bala.